Unsa ilahi, kuya?
50 below.
Morning vibes diri sa Bitaugan. Kaninang?
Alas 4 pa ba naging kami dire.
Wala sayo kay mo nang mata. La. Mahaw ta dira ante og bahaw nga mais. Dili ba ka na tagahi?
Medyo good.
Looy. Naay sikwate sa tabing dagat.
Guys,
Naay puto guys, naay saging. Okay, mahaw na tanan.
Balay ko kay mag-exercise man ko dito balay.
Among Wowowin dancer, sexy kayo.
Nindot.
Tarong kay mother. Tarong kay mother, tarong ah. Tarong nga mother.
Guys, nagsayo na guys.
Da siya kita diha. Hala. <laughs> Kay bigat laa man gyud. Ay, kanta mo din ang Elias di ay?
Kanta na ni Elias?
Oh. Isang model. Ako ay isang model. Busy kayo mong caretaker, oh. Ugangan ni Ate Ibing. Si Ma'am Rose. Ah. Ay, naabot na? Fresh pusit. Gikan sa Bye-bye.
Mura ang taon kay sa Roda na nagat.
Looya. Ah, unsa na mo na danggit eh?
Dili sa kilo ni. Sari man ni siya. Uno dos don. Mao gini ang pangkuha.
Kaluoy po.
Kasam.
Malambay.
Oh, ay. Ay, naka.
Danggit mo ni danggit mang oh.
Oo.
Lami kay na.
Danggit?
Oh, mo ni.
Ni.
Lano, lami ano
Nya, pila ni, pila daw ni.
Fresh danggit og lambay.
Low battery.
Ay, low battery man.